Good morning guys. Um, ito yung latest compensation plan ni H O E. So guys, lahat ng business, kailangan may nilalabas tayong pampuhunan. So kay H O E, meron tayong mga entry packages. Para maging member ka, kailangan mong mag-avail ng bronze package which is five nine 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 or silver package na fifteen thousand. Don't worry, meron siyang equivalent amount higher than this ang marireceive mo. Okay po? One account policy tayo dito. So, yung bronze mo, may one account ka. Sa silver, one account din. Ang corresponding point niya, yung bronze natin is one point, yung silver package natin is three points. Ganito siya, one point on the left, one point on the right, meron kang three thousand pairing bonus. Ganon siya. So, meron tayong maximum income per bronze, which is fifty-one thousand. Kung naka-silver package ka naman, aabutin ka ng one hundred fifty thousand yung maximum income nung account na yon at that cycle. So, <clears throat> okay. Sa compensation plan natin, meron tayong tinatawag na referral bonus. Sa referral bonus, kapag bronze ang kinuha mo, meron kang five hundred pesos. Commission mo to dahil nakapag-refer ka. Same way, kukuha sila nito, may package din naman sila. Kapag nakapag-refer ka na ang kinuha ay silver package, meron kang one thousand five hundred. Ang laking bagay niyan guys, nag-refer ka lang. So, okay po. Ngayon guys, ang pinaka-exciting dito is yung ating binary program. Ito kasi ang may pinakamalaking income at the moment sa Pilipinas. Kung mapapansin nyo, three thousand yung one entry on the left, one entry on the right. Bibigyan ka ni company ng three thousand. Halimbawa, ito si Cindy. Ito si Cynthia. Ngayon guys, ang magandang bagay na mangyayari sa'yo dito, si Cindy nakapag-refer ng isa, si Cynthia nakapag-refer ng isa. At that moment, wala kang referral dahil left mo si Cindy, right mo si Cynthia, may tig one referral sila on your left and on your right. Team effort, makaka-receive ka pa din ng three thousand. Same way, the next day, si Cindy may isa ulit referral, di mo kilala. Sa right, si Cynthia nagka-, isa, nagkaroon ulit ng isang referral, hindi mo kilala. Dahil sila ay nasa left and right mo, may three thousand ka pa din sa team effort. So kahit hindi ka magaling sa start, kailangan mo lang talagang sipagan, mai-enjoy mo yung three thousand pairing. Kapag higher package ka, marireceive mo siya ng, meron ka pang marireceive na four thousand, nag-a-accelerate siya guys. Meron din siyang four thousand pairing sa certain level. Meron din tayong five thousand. So, ang laki na ng three thousand, no, na-enjoy mo na siya. May mas malaki pa dyan guys. Ganon kaganda si H O E.
So yun guys, kapag halimbawa si Cindy kumuha ng bronze package, meron kang five hundred sa referral bonus. Kapag naman si Cynthia kumuha ng fifteen thousand, meron kang one five. Pwede mo na siyang i-request. Monday, kuha mo siya ng check-in ng Friday. So yung binary natin, ito. Nga pala guys, yung referral natin, unlimited siya. Pwede kang makapag-refer ng mas marami kung mas kung gugustuhin mo mas, mas malaki yung income na kikitain mo. So sa binary pairing bonus natin, ito na siya. One on your left, one on your right. Malinaw na three thousand siya. Team effort, meron ka pa din. So kung mas masipag yung family left mo, family right mo, tulungan mo lang silang gawin ang business ng tama, mai-enjoy mo ang unlimited three thousand pairing bonus. Ngayon, itong fifty-one thousand maximum account natin, kung nasa bronze package ka, three thousand times seventeen pairs. Kailangan mong mag-reactivate kasi para ma-enjoy mo palalo yung pairing bonus, para continuous pa din ang flow niya. Habang lumalaki ang team mo, continuous na kasi yan daily papasok. So kapag na-hit mo na yung fifty-one thousand maximum, maximum income, mag-reactivate ka na sa higher package. So maglalabas ka ng fifteen thousand para magkaroon ka ng silver package ka na this time. Ito naman ang ganda ng kitaan ng silver package. Yung f-, sa sil-, ano na siya. So sil-, ito, ito kaya, silver ka na. Silver. Ngayon, yung one to ten pair mo, three thousand ka uli ang pairing bonus mo. So, first one to ten, so aabutin siya ng mga thirty thousand. Ngayon naman, kapag umabot ka na ng eleven to twenty pairs, marireceive mo is four thousand. Ito na yung dumadagdag na income mo. Ang total niyan is four thousand, forty thousand. Imagine guys, habang lumalalim, lumalaki yung family mo, lumalaki ang pairing bonus mo. eleven to twenty at pababa na yan. So, di ba? Nag-start ka na mag-build. So, mais, mas ma-enjoy mo siya na ngayon at mas mabilis pa ang paglaki niyan kasi madami ka ng family sa left, marami ka ng family sa right. So, unlimited infinity. Nandiyan na siya, mararanasan mo na siya. So, kapag umabot ka ng twenty-first saka hanggang thirty-six na pairing bonus, ang ma-i-enjoy mo na is yung five thousand per pair. Isang kaliwa, isang kanan, twenty-fifth, twenty-first saka hanggang pababa ng thirty-six, five thousand yung ibibigay sa'yo. Halos doble na ng three thousand, di ba? So, ito, ang total nito is nasa eighty thousand. Ito yung one hundred fifty total maximum income ng fifteen thousand mo.
Ayan siya. Bakit kinakailangan ng re-entry or reactivation, guys? Kasi para ma-secure ni company na hindi naman tayo ma-overpay. Diba? Pero huwag kang mag-alala, may magandang dahilan yan. Kasi let's say for instance, halimbawa ikaw to, si Cindy, si Cynthia, mga leaders mo on your family left and family right, meron tayong redundant cycle bonus. Ibig sabihin naman nun, di ba pag kumita si Cindy, magre-reactivate siya, tama. Si Cynthia, ganun din. Magre-reactivate din siya, pareho din yung mga nasa ilalim niya. Kasi hindi sila papayag na titigil din yung kanilang three thousand, four thousand, and five thousand pairing bonus. So, kanina, binigyan ka na ng three thousand dahil si Cindy at si Cynthia nag-pair. Diba? Ngayon, sa redundant sale cycle natin, kapag nag-reactivate ito ng fifteen thousand at nag-reactivate si Cynthia ng fifteen thousand, may three pairs ka pa din doon, which is nine thousand. Diba? Ganon siya kaganda. Every time yung left family mo, sino man yan dyan or sino man sa, le- sa right mo, every time hindi mo nakilala kung nasa ang parte pa siya ng mga left leg, right leg, as long as nasa left and right mo sila at nagre-reactivate sila, makaka-receive ka pa din ng binary. Dahil, binary income ha, binary income, dahil nag-redundant pa yun. Nag- Nag-binary pairing na, may redundant sales ka pa. So, ganyan kaganda ang income kay H O E. O diba guys, ang ganda ng kitaan kay H O E. Para sa akin, ang laki na ng three thousand. Pero diba, umaakyat pa siya until five thousand. Ngayon guys, kung gusto mo naman na may magbalik pa ng pera sa'yo, yung package na ibibigay sa yung products, pwede mong ibenta. Direct selling kasi tayo. So, pwede mo siyang ibenta. So, mababalik pa ulit yung pera mo. Pero still, diba? Ang goal lang natin dito guys is maghanap ka ng interesadong tao. Lagay mo sa left family, right family. Turuan mo silang gawin ang business ng tama. Kapag nagdo-duplicate sila, nagdo-duplicate sila, may pairing bonus ka dun. So, alagaan mo yung team mo. Again, maghanap ka ng interesado, gustong kumita, lagay mo sa left and right mo, na itulong mo na siya doon sa nasa taas mo, yung mga pinakaunang nagtiwala sa'yo, which is Cindy and Cynthia. Diba? Hindi lang naman kasi, um, ang capacity kasi ng pagre-refer ko is hindi naman lang naman inaabot ng apat or tatlo. So what if araw-araw humahataw ako, possibly yung left side ng mga leaders ko is may nadadagdag ng paisa-isa. Ang gagawin na lang nila is one referral nila ng personal para may five hundred sila at meron din silang three thousand pay, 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 pairing. three thousand pairing, okay? So turuan niya to.
The same way, ito, magpe-pair pa din siya. Even hindi ito kilala nung Cindy. Kasi halimbawa ako ang naglagay. Kasi every time naman meron akong referral, meron din akong five hundred. Kapag refer ni Cindy or refer ni Cynthia, sila ang may five hundred. But still, dahil nasa left and right ko siya, meron akong three thousand. Tulog ako, busy, nag-aalaga ako sa mga anak ko. Basta may pumasok na left and right, three thousand yun. So, yung infinity, pwede mo siya ditong ma-experience. Tapos, di ba, sa Pilipinas, mukhang si H O E ang may pinakamataas na pairing bonus sa three thousand until five thousand pesos. Hindi naman sinasabi mag-build ka ng mag-build kasi ang company natin is mayroong mga safety net para ma-ensure natin na magtagal siya, hindi siya ma-overpay. I-require ka lang naman ng tatlong kaliwa, tatlo sa kanan, nine thousand yun. Diba? Saan ka makakakita ng company na pwede kang kumita ng nine thousand in a day? Hindi lang pure effort mo, kundi team effort. Tapos, pwede ka pang mag-add ng account. Kapag na-hit mo yung ten pairs, eto, kung gusto mo ng mas madaming nine pairs, nine thousand pairing bonus, mag-add account ka. Ganito siya. <clears throat> Kapag naka ten pairs ka dito at naka ten pairs ka dito, pwede mo na tong sa pinakailalim ng mga ka-team mo, pwede ka na magdagdag ng second account. Pangalawang Cindy. So, yung si Cindy na yun, lalagyan ko pa din naman siya ng left and right kasi nga binary tayo. Ang kagandahan dito guys, yung second account ni Cindy, nasa ilalim na ng team niya. Kasi di ba may sampu na dito. Nagpailalim yung second account ko sa mga ka-team ko. So, ang mangyayari, lalakas pa lalo yung left side nila. Nalalagyan na lang nila ng right yung binary nila para kumita sila ng three thousand sa pairing bonus. That's half effort kasi tinulungan sila sa spill help ng upline nila. So, tulungan dito guys, hindi to yung ikaw lang tatrabaho. Tutulungan ka ng upline mo na magkaroon ka ng one side kasi wala silang choice kundi lagyan yung one side mo. Ngayon, kung gusto mo naman na magkaroon ng third account, third account, dapat yung second account mo magkaroon din ng ten sa left at ten sa right. Pwede ka na mag-add ng third account mo. So again, infinity, ganun lang siya. Lalagyan mo siya ulit ng left and right para kumita to, kumita yan, kumita yung main account mo. Ito yung power of multiple account kasi hindi, hindi lang one basket mo ang may income, yung second account mo may binary din at yung third account mo may binary din. So, pero lahat yan pangalan mo. Huwag kang mag-alala. Kumbaga, nagkaroon ka lang ng Mga second pang salo, third pang salo. So, imagine mo kung nag na nine thousand per day ito, nag na nine thousand per day ito, nag na nine thousand per day ito, magkano ang income mo in one day? Okay po? Power of binary. Basta palakasin mo yung kaliwa at palakasin mo yung kanan mo para wag kang mahirapan gawin ng business. Hanapin mo yung interesadong tao na gusto din kumita. Huwag ka na mag-offer sa mga negative na tao kasi wala ka namang mapapala ka, kaka-explain sa mga ayaw. Pero yung mga gusto, interesado at gusto din kumita, gagawa ng paraan, mas aaralin nila yung business. Ipa, pa, panood mo lang yung mga videos na nahahanap mo sa YouTube para wag ka na mag-explain. So, ganyan kaganda si H O E, guys. One more thing, weekly payout pa tayo. Mag, di ba, seven days kang humataw. Ngayon, pagdating ng Monday, i-request mo na siya. Request. Friday, pwede mo na siyang kunin. Cheque. Sa office. Pag madating naman ng Monday, punta ka na sa bangko, either East West or China Bank, ipa-encash mo na yun. Ganun lang yung cycle. Tapos, continuous lang. I-follow up mo yung mga nakausap mo dati, kung napanood yung video, kung nagustuhan yung business. Kung na, hindi nyo po nagustuhan, magsabi po kayo para wag ko na kayong i-follow up. If in case interesado kayo, update nyo po ako para mapagplanuhan na natin or yung next na referral ko sa ilalim mo na po para may one side ka na. So, ganun i-offer ang business. Sipag lang guys, sipagan lang kasi ang ganda. Lalo pag napanood mo yung video ko about safety net ng company, mas matutuwa ka kasi ang talagang gusto ng company is for long term, kaya inaalagaan nila ang safety net. Masyado silang strict when it comes to payout. Mas pinapaganda nila yung mga rules and regulations, may mga anti-kamada, kailangan. Kung hindi mo payout ang kukunin mo, kailangan mo ng special power of attorney with authorization and all the I Ds. So, ang ganda guys. Ngayon, as of now, ang daming uh, mga mega center and provincial depot sa buong Pilipinas. So, kahit malayo ka, time will come na merong isang provincial depot na ma-open nearby para dyan ka nakukuha ng codes mo.